Lumipad na sila. Kukunan mo daw ng picture.
Lipad na, lipad.
Naglipad. Kukunan mo daw ng picture sila. Bababaero. Relax na, relax. Kain, kain. Sarap. Thank you, Lord.
Yay! Happy birthday! Randy! Ito na. Roasted chicken and pork bun. Pork bun sa atin. Siopao.
Siopaw.
Yan na. At saka bagong television. Samsung. Ayan. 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 Karaoke pa.
Sarap din yung pork bun.
Bagong kwadro. Seven Horses. Ayan. Seven Horses. Nabili sa London. Ayan. Kakisig. Tsaka ito. Ayan.
Handa namin sa iyo. Kaarawan. Yan. Wala nga ng bisita. Dalawa lang kami. Solo flight. Yan. Ito kami sa Salas. Maulan ngayon, maulan. Autumn. Yan ang aming mga halaman. Ayan. May takip ang mga supat. Grabe lamig na. Nagsisimula na ang winter. Talagang Christmas na. Yan ang aming tinanim na tanlad. Nabuhay. Ayan, oh. Galing pa ng China yan. Nilagaan namin. Bumili kami ng panlagay. Eh, nabuhay. Binuhay. Nabuhay. Oh. At tsatsaga, ayan. Lumaki ng todo. Dito sa loob. Pag nainit, nalabas namin. Eh, nabuhay siya. Ayan. Ganun lang pala ang halaman. Nasa alaga lang. Ayan. Dami kaming halaman ngayon dito sa loob ng bahay. Yan, pinapasok dahil sobrang lamig. Yan, may avocado pa, oh. Dito, eh, kung ilalabas mo yan ngayon tag-ulan, nababasa, malamig pa, hindi tatagal yan, mamamatay. Ayan, ang pinakamasarap na handa. Chicken. Roast chicken.
What if one little move could help you hold on to little moments?
And siopaw, roast bun.
Move my 3 p.m.
Yan, October 20 na, delayed.
meeting and message Jess.
Happy birthday, delayed.
I can help with that.
Yan.
Google Pixel Watch.
Yan. Kabili ng bagong television, 43 inches, Samsung. Maulan ngayon dito, hindi kami makalabas. Ayan, okay.
Ayan.
Oh, hi! Hi! Oh. Mga kabuenas, basta na po kayo. Sana mabuting mabuti tayo. Tayo kahit na medyo sa bansa natin ay medyo alam nyo na kung ano nangyari. Siguro naman makakaraos din tayo dyan pagdating ng panahon. At sana huwag tayo makakalimot sa Panginoon Diyos. Siya naman lahat ang nakakaalam ng mga bagay na ito. Malungkot man ng mga balita na sasagap namin dito, eh, wala tayong magagawa kasi huli na. Nangyari na mga hindi dapat mangyari. At sana makaraos ang bansa natin sa ng maluwalhati pamagitan ng panalangin at kasama nyo kami sa pagdarasal sa ating Panginoon Diyos na sana bigyan pa niya ang ating bansa ng maraming biyaya at ang ating mga kababayan makahango sa kahirapan. Ito nga pala po si Kabuenas JRP Official ang muli nag-aanyaya sa inyo sa bago namin bagong vlog na ito ng aming team. Pasensya na po kayo, maiksi lang ang nagagawa namin para lang makagawa kami ng kahit pa paanong vlog. Hindi tayo mawala sa sirkulasyon. At hangad po namin Ma-monetize lamang, eh, makatulong din sa ating mga kababayan kahit papaano, dahil ito naman ang layunin ng YouTube. Kapag nandun ka na at kumikita ka na, makakatulong ka kahit sa kaunting bagay. Yun lang po ang aming dalangin. At kung nagustuhan man ninyo ang vlog na ito, maiksi, ay paki-subscribe na lang o like o comment. Bahala na kayo. Sana hindi kayo magsasawa. At sana parati kayong manood ng vlog namin dahil para na rin kayo nakarating dito. Mula po sa aming team at sa aming lugar na ito, maraming maraming salamat po sa inyo. At naway pagpalain tayo parati ng Poong Maykapal. Ito po, adios, Kabuenas JRP Official YouTube Channel, UK, England. Maraming salamat po. God bless you all. Bye-bye. Thank you.